Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Ito po, nakapagtadtad na po ako ng kahoy para sa pagsaing. Tapos, pagka nauling na, pwede nating gawing pang-ihaw para makatipid tayo. Yan, sa susunod, tingnan nyo kung anong gagawin ko. Yan, ako po yung magpapakulo ng tubig at magsasaing na. Tapos dito ko ilalagay. Pag nauling na, kunin na. Yan po. Yan. Pag nauling na po yan, kukunin ko na. Mamaya ho, makikita nyo. Yan, magpapaapoy na ako. Lalagay ko na ang kaldero. Yan, hintayin na lang natin mamaya para may makukuha tayong uling. Yan po, oh, nakaipon na ako ng uling galing sa kalan namin. Yan. Yan, ipon ko yan, oh, para mayroon kaming pang-ihaw o kay pangsaing din sa susunod pag wala na kaming kahoy. Salamat po.